Nagdudulot ng panandaliang pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas ang mga localized thunderstorms. Habang maulap hanggang sa maulang panahon naman ang nararanasan sa Bicol Region at ilan pang bahagi ng Luzon dulot ng easterlies. Samantala, nabuo bilang LPA ang binabantayang cloud cluster sa labas ng PAR. Ang ulat panahon sa report.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na nakakaranas ng panandaliang pag-ulan dala ng localized thunderstorms ang ilang bahagi ng Central at Southern Luzon, Western at Eastern Samar. Habang nagdadala naman ng maulap hanggang sa maulang panahon sa ilang bahagi ng Luzon at Bicol Region ang umiiral na easterlies o ang mainit na hangin mula sa Karagatang Pasipiko. Samantala, naging ganap na LPA na ang cloud cluster sa labas ng PAR at patuloy na minomonitor ng PAGASA. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas sa Cotabato City, maglalaro ang agwatang temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 80% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa 21 to 32 degrees Celsius at nasa 90% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 80% ang chance ng uulan. 25 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at 60% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 40% ang chance ng pag-ulan. 24 to 31 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 70% ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 32 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 80% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 22 to 29 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 90% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:46 ng umaga at lumubog ng 5:46 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.